Ayan, walang singaw.
Kabody
Hunter.
Mga idol, ang content natin ngayon ay paano takpan ang butas or paano silyuhan para hindi lumabas dito sa gilid na to. Yung gilid na yan yung hangin. So yan, may nag-comment kasi sa akin na yung dito ay linagay niya doon sa harap. Dito. So kung mapapansin niyo idol, ayan yung may pinandikit ako dyan para hindi lumabas yung link. So dito, nakatrade siya idol, hindi siya umubra na yung lalagyan lang natin ng tawag dito, Teflon. Talagang sumisingaw siya. Kahit na hinangin mo yan, sumisingaw pa rin. So meron tayong technique mga idol dyan para yan ay hindi siya sumingaw. Ngayon, bumili ako sa Lazada ng pangdikit. Ito talaga ay maasahan. So ito siya mga idol, oh. Yan yung pangalan niya. Ayan. So ayan, tutusukin mo lang siya dyan. Tapos dito lalabas. Yun ang ipapaikot natin dito. Yan ang pinakadabis dyan na panglagay ito. So yan mga idol, nasubukan ko na. Ngayon, para ano, may parating natin doon sa mga idol natin na gustong ano, nahihirapan kung bakit ano, kahit hinangin nila ay lumalabas yung hangin. So ito lang mga idol ang solusyon. Para nang sa ganun na hindi na kayo mamamroblema. So sa katagalan, pagka ano dito, sumisingaw din, para ding ano yan, o-ring. Pero matagal lang inaabot, hindi kagaya nung sa hinang. Kahit hinangin mo ng hinangin, pag hindi makapit dito, wala din. Kasi dati nagpahinang din ako, sumisingaw, ano pa yun, tanso, pinahinang ko ng tanso, may singaw pa rin. So ang ginawa ko mga idol, naghanap ako ng naghanap ng ano, paraan kung paano ang gagawin ko. Sana ka kung meron akong makitang ano, pandikit dito sa butas para nang sa ganun ay hindi siya mag-link. So yun, sabi nung asawa ko, meron na ika doon na ano, magaling ika, panglagay ka sa mga ano, sa lababo, yung mga sa tubig ika. Talaga ikang ano, pinakitang matibay. So yun, sinubukan kong umorder, nagpa-order ako sa kanya. So yun, nagamit ko dito. So mula noon, medyo natahimik na yung utak ko. Dahil hindi na sumisingaw. Sumingaw man ay napakatagal. Matagal lang inaabot. Pagka sumusobra ng hangin, yun talaga sisingaw. Pero pagka sakto lang inilalagay mong hangin, matagal lang inaabot. So yun mga idol, ito, tuturo ko sa inyo kung paano i-apply ito dito. So yan. Stay put lang kayo dyan mga idol. So ito na mga idol. Pwede kayo gumamit ng plywood o plastic. Pero ako ito na lang muna gagamitin ko. So yan mga idol, meron siyang lock. Pipihitin mo muna, saka mo bunutin. So yan yung itsura niya. So unahin ko muna yun, no, dahil hindi pantay. Ayan. Konti lang mga idol. Dahil baka masobra ng dami, konti lang na may lalagyan natin. Tapos punasan para hindi maghalo. Tapos may kulay yan. May kulay. Doon natin ilagay ulit. Saka pihitin natin. Ayan. Ayan ito, paghahaluin natin mga idol. Ayan. Napakatigas nito mga idol. Kaya ito yung maganda dahil liquid na liquid siya. Hindi kagaya ng epoxy na ano. Yung epoxy wala rin eh. Sinubukan ko na rin pero naglilink pa rin. Pero ito mga idol oh. Talaga naman. Tingnan nyo. Para siyang tubig. Kaya lapat na lapat. Parang tubig na malabnaw eh ano. May hinaluan lang para kumunat. Yan, ganyan lang mga lods yung paglalagay nito.
Kaya naman mga idol, dito ipinipix ko na. Kasi nga, yung ano, tinatanggal pa yung pito nito. Halimbawa, ito, pagka kasi ano, minsan nasisira yung goma nito. Pag ito rinekta mo dito, pag nasira yung goma, bubuksan mo na naman. Eh kung halimbawa, mayroong extension ganito, mahaba nga lang, medyo garapal tingnan, pero mas mainam ito kahit papano. Eh ano, maginhawang tanggalin. Dito, hindi mo nagagalawin, kaya hindi sisingaw. Ayan mga idol, oh. Para siyang tubig na ano, lapat na lapat dun sa ano. Ayan mga idol. So yun nga, mabalik tayo dun sa ano, naghanap ako ng mga ilalagay ko talaga rito. Dahil yung hinang nga ay medyo sumasakit ang ulo ko. Pinahinang ko na, nagbayad pa ako ng ano, 350. Mahal yung pahinang nito mga idol. Samantala ito, nasa yung malaki, mahigit 100 lang. Maliit eh, 50 yata mahigit. Ayan mga idol, oh. Lumapat siya ng maganda. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan oh. Lumapat na siya. Ayan. Ang ganda ng ano niya. So, haantayin lang natin mga idol na tumigas yan. Para ano, i-apply na natin. Yung ilagay na natin yung ano, tawag dito. Ito. So yun idol, lagyan natin ng plastic. Pwede na natin ilagay yung check valve or pito. Ito mga idol yung pito niya. Kaya lang medyo mahaba. Ito na lang mga idol lalagay ko.
Po mga idol, titestingin na natin kung walang leak. Ayan. So yun, idol. Ayan, walang singaw. Okay na mga lods. Alak.